Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Bahagya nagkalma ang karagatan. Maraming salamat Lord sa iyong pag-upload. At muli kami papalaot na naman. Maghahanap ng pambigas. Sana swerte kami sa pagpalaot ngayon ng kasamahan ko. Oras nga pala ngayon, alas singko na ng hapon mga kapaders. Maghahanap kami uli ng panibagong ispat na naman pagkapanaan. Abang-abang lang sa pagdive namin. Panibagong dive sa panibagong ispat. Ito paro-paro ang buhay na mano. Ito na lang malaki o rinis. Tapasan kung tawag sa amin. Mm-hmm, gitik. Buhay na mano mga kapaders. May isa pang parrot fish. Sungkitin ko. Ayun, pinalayas ko. At baka makita ni Boy Pugita, panain mga kapaders. At marami nagko-comment, bawal daw hulihin ang parrot fish. Kaya pinalayas ko na laang ito, solid. Mm-hmm, lagata ka dyan. Malabo-labo ang dagat dito ng kaunti mga kapaders. Pero ayos pa naman. At ang gamit kong flashlight ngayon, dalawa. Para ko pinapalingas at para maliwanag ang kuha ng camera. Kapag ay medyo malabo, dalawang flashlight ang ginagamit ko. Na ito pa, mungit. Mm-hmm. Mungit baboy mga kapaders. Masarap itong pang-ihaw. Pero sa akin nag-order, nag-request laang ng isang pirasong mungit. Matas sa pag-ihaw ng ganitong isda kung mataba. Ganitong isda talaga mga kapaders, wala itong pagpayat. Lagi lang itong mataba kahit maglantapin. Kaya lang ito, ang tinik na ito nakakatakot mga kapaders. Lason sa aso. Kaya yung nag-order na ito, sasabihan ko, ibaw na lang sa buhangin ang tinik, huwag nang ibaw sa aso. At baka mamatay pa ang aso, kawa naman. Na ito, lambingan mga kapaders. Hindi ko man pinana at dito sa butas, meron ako napansing isda, kaya laang, uy, na ito, balangitan. Nagulat pati ako. Ang laki mga kapaders. Kanina ko nakita ko, bibigla ang akala ko maliit. Sobrang laki pala mga kapaders. Gigitikin natin. Kaya nakakatakot. Baka makabunot, habul-habulin ako mga kapaders. Ito na laang. Mm-hmm. Ito na lang pinalingan ko. At ito sigurado kahit tayo matinik, kayang tiisin ang antak. Pero yung balangita, pag tayo kinagat, hindi kayang tiisin ang sakit mga kapaders. Dito sa unahan, meron ako napansing isda. Surahan. Mga kalahating kiluhan itong tayong alisin ko muna. At baka matinik ako.
Mm-hmm. Sentido ang tutok ng pana pag igkas sa palikpikan tinamaan. Mahina na pamulso ni kapaders. Ang layo ng tutok, pero ang layo ng tinamaan. Di bale, ating nahuli man, surahan. Malaki na ang sikat ng buwan. Sana magpakita ang kulambutan dito sa parting kababawan. Ito, orinis ulit mga kapaders. Mm-hmm, gitik. Sa lugsog ang tama. Sa parting mata tinamaan. Ayos na ito, pang ulam, pandaradagdag. Hanap ulit tayo dito sa unahan. Tiyaga-tiyaga lang mga kapaders. Na ito pa, dalawang isda. Umalis ka dyan. Mm-hmm, nagitik man at tsambahan. Gusto yatang mahuli ng paru-parong iyon para ara sa surahan. Pandaradagdag uli dito sa unahan. Na ito, solid. Mm-hmm, nakabunot pa. Ha, mali yan. Kasauli ng pana. Dito, sigurado ka na. Mm-hmm, wala ka ng takas. Hindi nakalampas yung dulo ng pana. Kaya inulit kong panain. Maganda ang presyo nito mga kapaders. Kasama yun ng bitilya, one thirty, solid na kulay pula. Uwan-uwan kung tawag sa amin, awan ko lang sa inyong lugar. Dito mayroong kopa mga kapaders, mayroon pang sungot ng banagan. Huli ka! Ayos na ito, pang turista. Maigi itong dagdagan, ipon-ipunin mga kapaders. Baka sakali lang mayroong turistang dumating dito sa isla, mayroon tayong maibintang banagan. Dito mayroon pang isa. Aro sa butas, sungkitin ko ng lumabas mga kapaders. Papatrasin ko at susuot na sa butas. Ayan na, lumabas mga kapaders. Dandahanin ko. Huli ka! Bali dalawa. Ayos na itong pandaradagdag mga kapaders. Maraming salamat ulit Lord. Magandang blessing ito pinagkalubong sa amin ngayong gabi. Sana mayroon pang kasama kulambutan. Dito, may malaking lawihan mga kapaders. Kasing kulay bato. Dinubol ko ang rubber ng pana. Mm-hmm. Headshot. Gitik uli. Kwartang linaw pag naibinta bukas. one seventy. At meron sa akin ang order ng lapu-lapu mga kapaders, tagabayan. Kaya ngayon yung mga nahuli kong lapu-lapu, doon siya nag-order. Dadaling kong bayan. Dito, solid mga kapaders. Uwan-uwan, nakatawang ulo. Mm-hmm. Saktong pipihit sana. Butit naigkasan ko ng pana. Malaki na ito. Kasi laki na ng braso ng aking inakay mga kapaders. Butit yan tinama sa katigasan at kung sa kalambutan, reject na naman. Maigi na lang at maamo ang isda kahit maliwanag na ang buwan. Ito pa, solid. Abante ng kaunti.
Mm-hmm. Lagata ka na naman. Uwan-uwan uli. Marami sanang magkakasama itong solid. At para magulpi natin ang isda dito sa bahura. Ito yung panibagong spot mga kapaders. Babaw lang ito. Ito yung mga walong di pa lang sa estimate ko. Hanap uli. Uy, na ito. Lapu-lapu uli mga kapaders. Medyo naghiya ng kaunti. Ilingis ang flashlight kong isa mga kap... Ay! Nang makalagot pa. Ay ha, mali yan, sayang. Papanin ko na ito. Ay, may isa pa mga kapaders. Itong pinandudubol ko, yan ikinasa ko. At yung isa natanggal ang panabit. Ito, single ang rubber. Mm-hmm. Natsambahan pa rin. Nahuli pa rin mga kapaders. Kahit isa ang rubber. Itong isda sa pana, alisin ko muna. Habang tayo lumalangoy, itong isang rubber ng pana, aayusin ko. At para mayroon na pandubol. Hanap ulit tayo. Ayos na mga kapaders yung rubber ng pana ko. Naikabit ko ng isang panabit. Uy, na ito uli. Nasa sayap, nakasuot. Mm-hmm. Headshot uli, lawihan or bakla. Kwartang linaw. Salamat uli Lord na marami. First class na isda. Medyo madilaw-dilaw ang dagat dito sa ibang bahura mga kapaders. Tsatsaga-tsaga lang natin. Ito, turutot. Mm-hmm. Naglalabasan na unti-unti ang turutot dahil nalalapit na ang Pasko mga kapaders. Masarap naman itong pinirito. Tsaga-tsaga lang kami ni Boy Pugita dito sa bahura. Dito, may kulay itim na isda, labahita. Mm-hmm. Tatago ka pa dyan. Bitilya rin ito mga kapaders. Pag ito kalapad, two hundred grams estimate ko dito sa ganito kalaking isda. Maganda ang panain dito kahit medyo madalang. Tiyagaan lang sa pamamana mga kapaders. Dito may nakatago. Parang taligbago, malapad. Makapal pa ang kulapo dito sa ibang bahura. Yun, tinamaan mga kapaders. Hilahin ko na at nakalampas yung dulo ng pana. Yung laan, nakasabit sa kulapo sa mga dahon. Ayos na itong pandaradagdag. Isdang masarap makatinik pero masarap sa bawan. Maghahanap ulit tayo sa unahan. Doon may nakatago mga kapaders. Yun, tinamaan na naman. Uy, danggit or balawis. Medium laang ito kalaki mga kapaders. Hindi kasi nung kalapadan. Makatising tayo ng ganitong isda, pinirito. Nakakamis ng ganitong isda. Dahil matagal din tayo niyakahuling balawis mga kapaders. Maghahanap tayo dito. Na ito, nasa butas, dalagang bukid. Mm-hmm. Ito, malapad na, sigurado. Malapad pa sa mukha ko mga kapaders. Ayos na ito. Masarap itong sinabawan. Makubul naman ito mga kapaders. Mayroon pang isa. Naroon, ikakasok ko ang pana. Itong isa sa pana, wag laang malikot. Itong isa, tatamaan to ng maganda. Uy, gumalaw pa.
Mm-hmm, nakabunot. Nasa unahan yung dalagang bukid. Na ito, huminto din. Balagbag ng kaunti. Kaunti pa. Ay, natanggal na naman yung rubber. Ay ha, malapana man ito. Pataratanggal. Yung isang rubber uli. Mm-hmm, bali dalawa. Medyo luwag yata pagkatali ko nung ano, panabit dun sa rubber ng pana. Pagkasako, natanggal uli mga kapaders. Lamang talaga kapag dalawa ang rubber ng pana, pag mayroong reserba. Pag nagkaroon ng diferensya yung isa, mayroon pang isa. Mm-hmm. Lapu-lapu, sibungin, orsono. Mga three hundred grams lang mga kapaders. Hindi kasi nung kalakihan ito. Pero may presyo na, may timbang na. one seventy ang kilo. Magaan sa bulsa, sariwang isda, makakain na kayo. Hanap ulit tayo. Na ito ulit mga kapaders, balata na naman, nakatindig. Talagang masama ang panahon. Huwag sana. Huwag ka magpara tayo. Bumaba ka na dyan. Pabor sa agos ang langoy namin. Hanap ulit tayo. Uy, dalagang bukid. Naroon na sa pinakang ilalim. Kita pa. Mm-hmm, nakatanggal pa. Basta ganong isda, malambot ang laman. Asa na kaya yun? Dito mga kapaders, nakita ko na. Mm-hmm, diyan ka lang palang pumunta. Ayos na ito. Butit nakita ko pa. At kung hindi ko napansin, sayang. Sa bagay, kakaimay ng kasag iyon. Ito pa. Mm-hmm, hidjat, lapu-lapu, liglig or kauser. Ayos na ito pandaradagdag. Makadilin siya lamang ng tigti three hundred. Ayos na naman. Ang mahalaga, ulam uli. Tsaka may pangbigas. Dito, maya-maya mga kapaders, nakatalikod sa akin. Antayin kong humarap. Walang plano nga harap, talaga nakatalikod. Try dorin ko na. Yun, tinamaan. Wag lang makabunot. Kailangan ko dandahan mga kapaders. Nagitik, ganda ng tama. Malapad. three hundred grams sa estimate ko. Ito yung isdang masarap sa sabawan, lalo pag may kasamang gulay. Mga first class. Dito tayo sa Kulapuhan. Magkikipaghanap pa naman tayo sa mga isda dito nakatago sa ilalim. Pakita kayo. Masinagkulaan kayo. Oy, kulambutan. Nakakagulat ka. I-double ko ang rubber. Mm-hmm. Gitik, hindi nakatinta. Sobrang sangkiluhan ito sa estimate ko. Mabilis talaga lumaki ang kulambutan. Sigurado ngayong amihanin. Pinakang may ito mga tatlong kilo, limang kilo. Ngayon, simula pa lang mga kapaders, nakakatuwa ng mamana ng kulambutan. Hanap ulit tayo, baka mayroon pang kulambutan. Naroon sa unahan, sibungin.
Uy, dalawa mga kapaders. Itong malaki-laki ang unahin ko muna. Mm-hmm, gitik, ganda ng tama. Ikakasa ko ang pana at meron pang isa mga kapaders. Yung isa medyo maliit-liit, pero hindi kasi nung kaliitan. Katamtami ang laki mga kapaders. Ayan, kakasa ko na ang pana at binidyohan ko lang muna ito at para makita ninyo. Ikinasa ko na ang pana, dahan-dahan itong isa. Mm-hmm, headshot din mga kapaders. Bali dalawa. Ayos na ito. Maraming salamat Lord. Magandang blessing to. Sana mayroon pa sa unahan. Naroon malaking bigan. Mm-hmm, lagata ka din dyan. Bigan or bulgan, matampusa mga kapaders. Dito sa amin sa Quezon, sa isla. Sa isang isda, tatlo ang pangalan tawag namin. Masarap tong sabawan. Na ito na mga kapaders. Nawi pala ang kami ng mga kasamahan ko. Si Boy Pugita, nakahuli ng pugita mga kapaders. Ayan, kulambutan. Aking peelings yung flashlight at medyo madilim mga kapaders.
Malala.
Ayos man, malaki na sukat ng kulambutan. Sigurado ngayong amihanin, mga buwan ng December, January, February, mga X L na yan. Pero hindi lalaki mga kapaders, sa planggana na. Yung mga ibang buhay na sa dagat, lalaki pa yun. Maraming salamat ulit Lord sa mga blessing na pinagkaloob mo sa amin. Amin itong pagdadamutan, sigurado bukas sa pambigas nito, panggatas si Tutoy. Malaki na naman ang buka ni Missus bukas.
Ang gawa niya dito.
Ito yung mga lapu-lapu mga kapaders, yung ating mga napana, mga lawihan, liglig. Ganda ng sukat ng liglig mga kapaders. Mga isang dangkal.
Tapos mainit yung panahon.
Meron sa akin nag-order ng gayan lapu-lapu. Siguro ko dalahin sa tabi. Abang-abang lang bukas sa aming kikitain. Ito na mga kapaders, yung ating huli sa isang dive na naman kagabi. Ito ang aming kinita, three thousand two hundred eighty-one. Ito yung gastos namin, three hundred twenty-four. Ang natira, two thousand nine hundred fifty-seven. Pinaglima. Ito yung partihan bawat isa, five hundred ninety-one. Ayos na ito. Maraming salamat ulit Lord sa panibagong biyaya na naman na pinagkaloob mo sa amin. Amin itong pagdadamutan. Maraming salamat nga pala sa inyong walang sawang suporta, pati na rin sa mga hindi pag-skip ng ads. Maraming salamat din po sa biyaya ng karagatan, kahit para paano may mga blessing pala tayong natanggap mga kapaders. Shout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati rin sa mga O F W dyan. Lahat tayo mag-iingat. God bless.